Lunch for today. Bacon and saluyot with kamatis. Simpleng ulam, saluyot. Saluyot. Nilagyan ko ng bawang saka kamatis. Inismos ko. Bagoong. Boneless bagoong. Lagay natin dito. 1 cup, 1 bowl of water. Seasoning. Open natin yung light. Takpan natin. Pakuluan. Aray ko, dahil kumukulo na. Sarap yung bawang. Lagay natin ang saluyot. Masarap. Simpleng ulam ng mga probinsyana. Ito ang ulam ng mga sanay sa hirap. Simpleng ulam lang. Tawid gutom. Oh. Isang kaldero nang makakain mo dito. Tikman natin. Sarap. Takpan mo natin for a while.
Ayan, sarap. Okay na yan. Oh. Lunch for today. Bacon and saluyot with kamatis.